Makalipas ang daan-daang taon ng pamumuhay sa ilalim ng mga paghihigpit ng kautusan, hindi nasunod ng mga Israelita ang kautusan sa huli. Patuloy nilang nilabag ang mga turo ng kautusan. At lahat ay nanganib na maparusahan o mapatay ayon sa kautusan. Paulit-ulit din silang hinuli ng ibang mga tao at ipinailalim sila sa hirap ng digmaan at pang-aapi. Kaya agad silang nanalangin at nagsumamo sa Diyos. At tumanggap sila ng pangako. Isang pangako na magtatamo ang mga Israelita ng walang hanggang handog para sa kasalanan at hindi na sila parurusahan o papatayin ayon sa kautusan. Isang pangako na magpapabago sa buhay at tadhana ng mga Israelita. Kaya sinabi ng Diyos na si Jehovah sa mga Israelita sa pamamagitan ng isang propeta.
Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay mailalagay sa kaniyang balikat, at ang kaniyang pangalan ay tatawaging Kamangha-mangha, Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Pangulo ng Kapayapaan. Isaias Kapitulo 9, versikulo 6.